Hello mga beshi! Ako muli si Teacher France na nag-update sa inyo tungkol sa budget hearing.
Hello mga kamanggagawa at ating mga kababayan. Ako si Jerome Adonis, ang kasalukuyang Secretary General ng Kilusang Mayo Uno.
Alam niyo ba, nagkaroon ng budget hearing sa DOLE. Ina-assume ninyo na merong dalawa nagtatrabaho sa isang pamilya?
One of the assumptions is there are two wage earners in a family. The daily wage needed to meet the family living wage for a family of five with two workers is 541 per worker.
Pag sinabing family living wage, assumption nila ay may dalawang miyembro ng pamilyang lima na kumikita doon. Pero tanungin natin ang manggagawa. Ano dito si Jerome, no? Ano ba talaga yung tunay na pamantayan ng ating mga manggagawa?
Grabe naman kung itong Department of Labor hindi masagot ang family living wage. Gusto lang ho natin linawin sa ating mga manggagawa at sa ating mga kababayan, pag sinabing sahod, ang ibig sabihin niyan kung nagtatrabaho yung isang miyembro ng pamilya para buhayin yung buong pamilya. Kung sa atin yan, sa Pilipinas, 5 ang average ng pamilyang Pilipino. Dapat may isa na kumikita para mabuhay yung lima. Yung mga anak natin, yun ang susunod na labor force. Kung hindi siya mabubuhay ng lima sa kanyang sahod, magkakaproblema. So pangalawa, yung usapin na dapat daw may nagtatrabaho na higit pa sa isa sa kada miyembro ng pamilya. Eh DOLE na nga mismo nagsasabi, PSA sa kanilang mga survey, maraming walang trabaho. So paano naman magkakaroon ng oportunidad na dapat ang isang pamilya ay magkaroon ng at least 3 ang magtatrabaho sa kanilang member para magkaroon ng sapat na panggastos araw-araw? Ano yan? Isang mga pambobola yan, mga kalokohan yan. Pag-iwas yan sa katotohanan na ang Department of Labor ay ayaw talagang i-address or lutasin yung matagal na problema na dapat sana ang ginagawa nila ay lumikha sila ng trabahong regular, pangmatagalan at kasabay ng merong nakabubuhay na sahod.
Tayo, ang panawagan talaga natin ay yung nakabubuhay na sahod para sa dagdag na 750 pesos per month sa ating sweldo ng ating mga manggagawa. I-abolish na itong Regional Wage Board na nag-iba-iba ng sweldo ng ating mga manggagawa sa bawat region. Ang cost of living sa ngayon ay at least ay 1,200 per day. So ito yung magiging batayan ng national minimum wage.